Nagpa-plat ng lupa gamit ng kalabaw at puno ng saging. Si Prince nag-aabono, basal ng abono. Ito naman, nagta-transplant ng tanim. Yan, ang dala niya, oh. Yan na po yung mga palay. Si Prince, si Vice po yan. May hawak ng manlalik. Yan. Si Prince po naman ang nag-aabono. Basal po ang tawag dyan. Si Wing naman po ang nagpa-plat ng lupa gamit ng kalabaw at puno ng saging. Yan po yung nag-uuling ay si Bo. Yan. May nag-uuling. Sa dulo po may nagtra-traktor. Yan, ang traktor. Bawat isang area, dalawa ang taong gumagana. Yan. Oh, natakot na yung kalabaw sa akin. Oh, dalawa rin sila doon. Sa taas, dalawa rin po sila. Ayan. Lipat sa kabila. Di ba mahirap trabahuin? Abi nga pwede mag-try? Teka, magpa-video muna ako.
Hmm? Kapanggusto ka na.
Ha?
<laughs> Kapanggusto ka na.
Ayos na yan?
Wala, pasok ko lang doon.
Paano? Hindi lang. Wala pa tong isa na ito eh. Pag may alalay na. Para siyempre pwede mo agawin kaagad sa akin.
O, tantian mo lang ng 200 dito. Sa ano, kay mamaya daanan pa rin ulit eh. Ito, pag itaas mo na to, ito, naka-neutral siya.
Tapos?
Iyan yung ano niya.
Oh, tinuturuan ako ni Vice, oh.
Yan yung
Paano gawin kay ano daw ako, mag-practice.
ito sa planting.
Ito dapat ano siya. Ito naman sa traveling on road, pero huwag mong gamitin yan kaya nagtatanim tayo.
Oh. Mm.
Ito sa pag nagka-planting na, dapat naka-operate. Field operation lang siya.
Mm.
Ito neutral, ito reverse yung.
Mm.
So pagka nag-under na, paandarin mo ito on. Yan.
Mm.
Angatan mo konti. Gas.
Hindi ba yung gasolina niyan, hindi rin malakas?
Ito yung shock niya. Hindi rin. Protected siya.
Mm. Mm.
Paandar mo ganun. Hindi mo kagad yan. Andar na siya.
Mm.
Yan, nasusunod mo nagagalawin ito.
Mm.
Yan, lagay mo siya sa field operation. Tapos ito, i-ready mo na siya.
Mm.
Ito. Pag gusto mo itaas, down mo.
Mm.
Ito, nakaano siya. I-up. Yan o, may up. Pag gusto mo i-down, dyan mo lang ilagay.
Mm.
Magbababa siya.
Mm.
Yan, naka-ready na yan siya for planting. Gagawin mo, hawakan mo itong dalawang clutch. Ganon. Kasi pag binitawan mo yan, pag ito naka, ano na yung main clutch, ready na yan siya, tatakbo na yan.
Mm.
Pag na, ano mo na yung main clutch, taas, ito na, yung planting. Sabay bitaw ng dalawang clutch.
Mm.
Ganon.
Mm.
Yan, tanim na siya. Gusto mo itigil? Ito lang, baba mo lang. Tigil yan siya.
Mm.
Pag gusto mo itigil. Pag gusto mo itanim ulit, itaas mo lang yan siya.
Mm.
Basta naka-planting siya. Ito yan, ito na. Pag ano, ito, baba mo to. Oh, ito, pindutin mo kagad to. Yan, oh, para makita siya ng gano'n.
Yan, tinuturuan si Wing.
Kaya atras mo.
Ah.
Yan.
O, sige, Wing. Isa pa, Wing.
Tapos, abante mo konti. Kaya nga. Magamaya. Oh, yan. Pagdating doon, bantayan mo, kailangan mababa mo kagad yung planting. Para magtigil sa planting, bago piga ka dito. Para makita ka naman sa papunta dito.
O, sige, Wing.
Yan, nakaikot planting ha. Bata. Yan, di ba? Nakakano ka, nakaklak siya na ba? Naka-operation siya, naka-ready na yan siya. Pag bitaw to, bitaw na, dito sa
O, sige. Yan, nagtuturo si ano. O, si Wing na. Yan, practice.
Kailangan mo lang yung sabi mo doon sa ano.
Mm.
Malambot itong puti dahil pag binilisan mo, matutumba ang palay.
Mm.
Yan ka. Tapos pag malapit ka na doon, ibaba mo to. Baba. Tapos, yan ito. Yan, ganun.
Wow, galing. Madali ka na matuto, Wing.
Wow, bitaw lang.
Oh.
Para magpapapang siya. Yan. Winner kasi ito na ano, sa gas. O, planting mo na. Sige, taas mo yung planting, yung planting. Oh. Mabilis na yan. <laughs> Wala. Oh, tapos ito, tiga doon kabila.
Wow, galing na, Wing. Wing, talaga, Wing. <laughs> Ang galing mo na, Wing.
Up.
<laughs>
Up.
Pwede atras?
Tapos huwag kang matakot na maapakan.
Yan ang THC ito. Malapit na po ma-harvest, mga first week ng January.